Kinumpirma ng Bansalan Municipal Police Station na ginahasa ang babaeng natagpuang walang buhay at walang damit sa Purok 3, Barangay Buena Vista, Bansalan, Davao del Sur nitong nakaraang araw. Kinilala ang biktima na si Hanelin, residente ng Barangay Barayong, Magsaysay, Davao del Sur na natagpuang nasa state of decomposition na. Ayon kay Bansalan PNP Chief, Police Major Daryl Francis Ramos, na may indikasyon na ginahasa bago pinatay ang biktima batay sa forensic examination. Kahapon naaresto ang isa sa mga itinuturing na suspek na si Aljun, residente ng Bansalan, matapos matunton ito sa Barangay Tubalan, Malita, Davao Occidental sa tulong ng tip ng kanyang mga kaanak. Patuloy namang pinaghahanap ang isa pa nitong kasamahan na si alias Jimboy. Base sa testimonya ng mga nakasaksi, silang dalawa ang huling nakitang kasama ng biktima bago ito mawala. Tumakas din umano ang mga suspek mula sa kanilang bahay nang magsimula ang paghahanap sa babae. Ayon sa Bansalan PNP, naging susi sa pagkakaaresto ang koordinasyon ng Davao del Sur Police Office at ang impormasyon mula sa mismong kaanak nito sa Davao Occidental. Patuloy ang manhunt operation laban sa isa pang suspek. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.